Hello guys, good morning. Part 2 natin yung tinesting natin na Samsung na binili natin sa Abenson dito sa Bohol. So, testing natin yung sounds niya. Ganda, ganda niyang ano, ganda ng music. So, ito na yun guys, oh. Yan. So naka-pair na to sa ano, sa TV. Yung TV kasi ano, Samsung din. So mag-play lang tayo dito sa vlogs para ano, yung hindi makapiright tayo sa YouTube. So testing natin guys.
Tingnan na automatic na i-on sa TV ma-on, nya automatic pud ma-off.
Wait. Testing natin yung ito. Play natin. Yan. So, ayan oh.
Charcoal Fresh. Mag-Odor Black Power para panbold ang kulob.
Yan muna natin yung, yan na yung tunog niya. So, i-skip ko muna. Yan. Yan guys. Tapos ito yung remote doon sa remote sa Samsung. So, pag i-volume mo to, yan. Yan. So, max niya is around 20. Ang lakas. Yan oh. <clears throat> Yan guys. So, ang max niya is, ayan, volume natin, up. Yan. Yan, ang lakas. Okay. Tingnan nyo yung tunog. Ang lakas, tapos ang ganda ng bass. Yan guys, oh. Di ba? Ang ganda. Iwan ko lang kung narinig niyo ako kasi naka-mic din ako eh. Kasya lang dito sa bahay. Yan oh. Kita nyo guys, yan. Ito, maliit lang bahay ko eh. Yan. Tapos, ang kagandahan dito, may features pala niya yung ano. Dito sa hinaan muna natin. Hinaan muna natin para marinig niyo ako. May features sa dito sa may ito yung lights, yan light. Oh. Pag click mo yung lights, mababago yan. Oh, yan. Choose ko lang anong gusto mong lights. Yan. Ayan, meron din ganyan.
Tas, yan guys, oh, pula. Ang gusto ko nito guys, yung features na niya, yung pag pinatay ko yung TV, mamamatay din siya. Automatic yung speaker. So, titingnan natin. So, sige, pindutin mo, bebe, yung ano, yung off. O, yan. Namatay na yan guys, oh. Tingnan niyo yung ano, yung sounds, ay yung Samsung, namatay din siya. Tapos pag on mo ulit dito sa TV, yan, i-on ko ulit. O, yan. So automatic siya, mag-on din yung ano, yung speaker. Kaya iwas hassle na yung ano niya. Hindi ka na mag patay-patay sindi nang i-prepare pa yung Bluetooth, ganyan. So, yun lang guys. Sana makatulong. Bumili na kayo ng ganito. Sulit dito sa bahay. Bye-bye! Pa-sound trip muna. Ayan, oh. Para di tayo makopyright sa vlog.